Himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Tiniyak ni Batangas Governor Vilma Santos Recto na handa ang lalawigan ng Batangas sa maaari maging epekto ng Bagyong Opong sa lalawigan. Ito ay sa pamamagitan ng mas pinaigting na koordinasyon ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas Office of the Civil Defense o O C D Calabarzon. Sa isang pagpupulong na isinagawa, personal na tinalakay ni Governor Santos Recto ang ilang mahalagang ulat tungkol sa naging sitwasyon ng lalawigan sa nagdaang epekto ng habagat na pinalakas ng Super Typhoon Nando. Inilahad ni O C D Regional Director Carlos Eduardo Alvarez the third sa gobernadora kasama si Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer in Charge Fe Fernandez ang kahalagahan ng pagkakaroon ng proactive measures para masiguro ang kaligtasan ng mga Batanggenyo sa paparating na bagong sama ng panahon. E, pinaabot din ni Alvarez na handa ang kanilang tanggapan na magpaabot ng tulong sa lalawigan sa pamamagitan ng mas pinalakas na ugnayan at pagkakaroon ng strategic prepositioning ng mga non-food items sa ilang pangunahing lugar nang sa gayon matiyak ang agarang paghatid ng suporta sa mga maapektuhang komunidad sa oras ng matinding pangangailangan. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,